Magbigay ng matinding pansin sa video na ito. Isang Swedish fighter jet ang nagpatumba ng Russian drone na pumasok sa airspace ng Poland. Isang malinaw na pang-uudyok ng Russia laban sa NATO. Pero hindi ito basta-bastang eroplano. Ito ay isang Jack Attack Spaning 39 Gripen, isang eroplanong literal na dinisenyo para gawin ang isang bagay na tunay na bangungot para sa Russia. Ito ang Gripen. Kaya nitong mag-operate ng nakatago sa paraang hindi inaasahan at imposibleng matunton. Ipapaliwanag ko mamaya kung paano. Pero may isang bagay dito na kailangan mong malaman. Matagal nang hinihingi ng Ukraine ang mga jet na ito. Noong Mayo 2023, inaalok ng Sweden ang pagsasanay sa mga piloto ng Ukraine para sa Gripen. Pagkatapos, noong 2024 ng formal na iminungkahi ng gobyerno ng Sweden na ilipat ang mga kahanga-hangang makinang ito sa Ukraine. Pero may naging problema, tumanggi ang Ukraine. Hindi dahil hindi maganda ang eroplano, kundi kabaligtaran pa nga. Pero dahil, noong panahong iyon, ang pagsasanay ng mga piloto sa mga F-17 na Amerikano ay inuubos na ang lahat ng magagamit na mga resources. Ang pamamahala ng dalawang kanluraning sistema ng sabay sa gitna ng isang ganap na digmaan ay magiging imposibleng gawin para sa kanila. Pero nagbago na ang mga bagay. Noong Setyembre ng taon ding iyon, isang mataas na opisyal ng Ukranya ay nagbigay ng misteryosong pahayag sa panayam. Hindi siya nagsalita ng marami at naging malabo pa sa mga detalye. Pero nang pinilit siyang sagutin kung anong mga eroplano ang malapit nang matanggap ng Ukranya, ngumiti siya at may nasabi, isang bagay na nagpagulat sa Rusya. Nagdesisyon na ang Sweden. At si Vladimir Putin? Sa totoo lang, tiyak na hindi niya magugustuhan ang paparating sa kalangitan ng Ukraine. Ipaliwanag ko kung ano ang nangyayari. Noong nag-alok ang Sweden noong 2024, tumanggi ang Ukraine. Noong panahong iyon, nagpaliwanag ang dating ministro ng Ugnayang Panlabas ng Sweden, Tobias Billström. Sobra na ang sabay na paggamit ng F-17 at Gripen na fighter jets. At ito ay may malaking katuturan. Sa huli, ang F-17 ay may libu-libong unit sa buong mundo, maraming pyesa at mga bihasang tekniko. Pinakapraktikal itong piliin sa simula. May isa pang problema. Ang pag-integrate ng bagong jet fighter ay hindi lang simpleng turuan ang mga piloto. Kailangan mong sanayin ang mga mekaniko, magtatag ng mga supply chain at bumili ng iba't ibang kagamitan. Hindi madali gawin ito gamit lang dalawang eroplano habang linggo-linggo kang binobomba ng Russian missile ang lungsod.
Kaya nagdesisyon ang Ukraine na mag-focus muna sa F-17 at gumana ito. Noong Agosto 2024 dumating ang mga una. Noong Enero 2025, isang piloto mula sa Ukraine ang nakabasag ng world record nang pabagsakin niya ang anim na cruise missile sa isang lipad lang. Ang
Ang pangalawa ay isang discussion tungkol ito sa F-17, pareho lang din noong sa Patriots. Hindi ibibigay sa Ukraine dahil madadamay ang NATO sa digmaan. Ganon din nung sa Patriots, ganon din nung sa High Mobility Artillery Rocket System, ganon din nung sa F-17 at naging positibo ang desisyon. Muli, ganun din, huli na naman, sobrang huli, pero ang F-17 ngayon ay gumagana ng maayos, magaling karamihan.
Ngayon na master na ang sistema, naging kaakit-akit ulit ang Gripen. Noong ika-22 ng Setyembre, kinumpirma ng kalihim ng depensa, Rustem Umerov, na may mga konsultasyon na isinasagawa para sa Gripen. Sa unang pagkakataon, isang mataas na opisyal ang umamin sa publiko na pinag-uusapan ang eroplanong Suweko. Pero ang totoong kumpirmasyon ay dumating makalipas ang isang linggo. Noong ika-29 ng Setyembre, ang pangalawang kalihim ng depensa, General Ivan Havrylyuk, ay ininterview ng British Broadcasting Corporation. Direktang tinanong ng reporter kung ang mga eroplanong inaasahan ng Ukraine ay kinabibilangan ng F-17 ng French Mirage at ng Gripen. Sumagot si Havrylyuk sa isang palaisipang paraan na nagsasabing, "Tama ang mga nabanggit mong pangalan, pero hindi ako magbibigay ng detalye kung kailan, ano o alin." Kumpirmasyon pa rin iyon kahit nakatago. Paparating na ang mga Swedish na Gripen. Pero, sa totoo lang, ano nga ba ang nagpapaspesyal sa eroplanong ito? Ang sagot ay nasa kung paano inisip ng Sweden ang tungkol sa digmaan noong panahon ng Cold War. Isipin mo ang isang maliit na bansa na katabi ng Unyong Sobyet. Alam mong masisira ang malalaking base ng himpapawid mo sa unang mga minuto, kaya magtatanong ka ng ibang tanong. Paano kung hindi kailangan ng mga eroplano ko ng base ng himpapawid? Lumikha sila ng doktrinang BAS 90 para gawing pansamantalang paliparan ang mga kalsada. Kapag nagsimula ang digmaan, magkakalat ang mga eroplano sa bansa at magtatago sa mga kalsada. At ang Gripen ay dinisenyo mismo para dyan. Kaya nitong mag-take off at mag-landing sa 800 metro lang ng runway. Katumbas ito ng dalawa-tatlong blok ng kalsada at kailangan lang ng 16 metrong lapad gaya ng karaniwang dalawang direksyong kalsada. Regular itong isinasagawa ng Swedish at Finnish Air Force. Isinisara nila ang bahagi ng kalsada, nagsasagawa ng mga misyon at lumilipat ng lokasyon. Narito na, mahalaga ito para sa Ukranya.
Malinaw ang estratehiya ng Rusya. Sirain ang mga airbase gamit long-range missiles. Linggo-linggo nila itong ginagawa. Kung sirain ang runway, di magagamit ang eroplano. Pero paano kung walang permanenteng runway? Sa Gripen, pwedeng itago ng Ukraine ang mga eroplano nila sa dose-dosenang lugar. Isang araw, nag-ooperate sila malapit sa Lviv, kinabukasan naman sa ibang lugar na lubos na magkaiba. Hindi kayang subaybayan, hulaan, o sirain ng Russia ang isang bagay na hindi nila makita. Perpektong bangungot ito para sa Moscow, dagdag pa rito. Mabilis silang mag-refuel. Ang buong proseso, kasama na ang pag-recharge ng missiles, ay tumatagal ng wala pang 10 minuto. At ito, gamit lang ang anim na tao, isang teknisyan at lima na may pangunahing pagsasanay. Ngayon,
Tinitingnan mo ang tela mo, tingnan mo kung paano niya hinihila. Ngayon makikita mo ang agos.
Sa gitna ng isang malawakang pag-atake ng Russia, ang isang Gripen ay maaaring lumapag, mag-recharge, at muling lumipad para salubungin ang pangalawang bugso. Parang may dalawang eroplano ka sa halagang isa. At may mas kahanga-hanga pa. Oras ng pagkumpuni. Isang oras lang para palitan ang buong makina. Kasya sa isang standard na container ang gamit para mapanatili ang dalawang Gripen sa loob ng 2 linggo. Ibig sabihin nito, madaling maililipat ng Ukraine ang mga eroplano at mga tauhan. Walang mabigat na imprastruktura, walang malalaking base. Matalinong paraan ng modernong digmaan. Ngayon, pag-usapan natin ang kanilang arsenal. Bakit ito nakakagulat? Una, dahil ang Gripen ay compatible sa halos lahat ng mga missile at bomba ng NATO, pero mayroon itong espesyal na sandata, ang missile na Meteor. Karaniwang may rocket motor ang missile na mabilis masunog at agad namamatay, kaya umaandar ito dahil sa inertia pero unti-unting bumabagal. Ang Meteor ay gumagamit ng ramjet na uri ng motor na patuloy na gumagana sa buong biyahe. Ang missile ay nananatiling mabilis at puno ng enerhiya hanggang sa mismong sandali ng pagtama. Gusto mo bang malaman ang aktwal na ibig sabihin nito? Ganito, may tinatawag silang walang takas na zona. Sa madaling salita, ito ang distansya kung saan kapag pinaputok na ang misil, wala nang takas ang kalabang eroplano. Kahit umiwas siya, tatamaan pa rin siya ng misil. Sa Meteor, mas malaki ang zona nito kaysa sa karaniwang misil. Habang ang karaniwang misil ay humihina at pwedeng takasan ng kalaban gamit ang matitinding maniobra, Ang Meteor ay nananatiling malakas at hinahabol ang target hanggang dulo. Para sa Ukraine, ibig sabihin nito ay kaya nilang labanan ang mga eroplanong Ruso mula sa mas malayo na may mas mataas na tsansa ng tama. Pero ang tunay niyang lakas ay wala sa mga misil, kundi sa paraan ng pakikipaglaban niya. Dahil ang makabagong digmaan ay hindi tungkol sa kung sino ang mas mabilis, kundi tungkol sa impormasyon. Tungkol ito sa makita mo muna ang kalaban at mapigilan mong makita ka niya. Ang Gripen ay may sistema ng electronic warfare na tinatawag na Arexis, na lubos na integrated. Lumilikha ito ng 360 degree na electronic bubble na tutukoy ang mga radar ng kalaban, sinusuri ang mga banta, at kumikilos. Nakikialam ito sa radar ng Ruso, lumilikha ng pekeng signal, nililito at binubulag ang kalaban. Maaaring malakas ang radar ng Su-35 ng mga Ruso. Pero kapag nakialam ang Gripen, bulag na lumilipad ang piloto ng Ruso. Hindi niya alam nasaan ang kalaban, kaya hindi siya makapag-lock ng missile. Parang nakikipaglaban ka sa dilim laban sa isang may suot na night vision goggles. May passive infrared sensor ang Gripen na tutukoy ang init ng makina at kalaban ng hindi gumagamit ng radar o nagbubunyag ng posisyon. At lahat ng ito ay konektado sa pamamagitan ng sensor fusion. Malinaw na nakikita ng piloto ang taktikal na larawan gamit ang real-time na impormasyon mula sa eroplano, kakampi at radar sa lupa. Pinoproseso ng artificial intelligence, inuuna ang mga banta at nagpapakita ng mabilisang desisyon. Iyan ang pinagkaiba ng ikaapat at ikaapat at kalahating henerasyon. Hindi ito bilis, kundi mas mabilis mag-isip kaysa kalaban. Ngayon, alam ko na laging may mga taong mas mapagduda na nagtatanong, pero gumagana ba talaga ang lahat ng ito? At heto, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay. Noong Setyembre 2025, nagpadala ang Rusya ng limang fighter jets malapit sa Lithuania. Tatlong Mikoyan Gurevich, 31 isang Sukhoi, 30 isang Sukhoi, 35. Isa itong malinaw na pang-uudyok. Tumugon ang NATO gamit ang mga Hungarian Gripen mula sa Baltic Air Policing Mission. Hinarang nila ang formasyon, kinilala at ineskortang palayo. Pinili ng NATO ang Gripen dahil tiwala silang kaya nitong tapatan ang pinakamahusay na Ruso. Mas malaki at mas makapangyarihan ang Su-35 At ang MiG-31 ang pinakamabilis na fighter jet sa mundo. Hindi nilalaro ng Gripen ang laro ng kalaban. Binabago niya ang mga patakaran. Gumagamit ito ng electronic warfare para lituhin ang mga radar, ginugulo ang paggabay ng mga missile, at tumutugon gamit ang Meteor na may lakas sa buong biyahe nito. Talino versus lakas. Ang impormasyon ang tumatalo sa purong lakas. Mahusay na ipinaliwanag ng hepe ng Swedish Air Force na ang Gripen ay dinisenyo para pumatay ng mga Sukhoi. Ngunit may mas mahalagang detalye. Hindi ito tungkol sa missile kundi sa pera. Dahil kadalasan ang mahahabang digmaan ay mga labanang pang-ekonomiya. Mahalaga kung sino ang kayang sumuporta sa digmaan nang hindi bumagsak, lalo na sa pinansyal. Ang Ukranya ay gumagastos ng 100 bilyong dolyar kada taon para sa depensa, 50% ng kanilang gross domestic product. Ang Russia ay gumagastos ng 170 bilyon, pero 8% lang ng kanilang gross domestic product. Yan ang susi. Kung titingnan mo ang mga numero, mapapansin mong kayang tumagal ng Moscow ng mas matagal pa. At dito pumapasok ang halaga ng Gripen. Nagiging isang estratehikong sandata ito para sa Ukraine. Ang pagpapalipad ng Gripen ay nagkakahalaga ng 4,000 hanggang 8,000 dolyar kada oras. Ang F-17 ay doble ang halaga. Ang French Rafale, 16,500. Ang Typhoon, 18,000. Sa bawat lipad, libo-libong dolyar ang natitipid ng Ukraine. I-multiply mo yan sa daan-daan o libo-libong oras sa loob ng ilang buwan. Bigla, milyon-milyon na ang natitipid, pera para sa bala, sundalo at infrastruktura. Ang paglipad ng doble sa parehong halaga ay malaking estratehikong kalamangan. Pinapahintulutan ng Gripen ang Ukraine na lumaban ng mas matagal. At sa mga digmaan ng pag-uurungan, ang tumatagal ang siyang nananalo. Pero, kailan nga ba darating ang mga eroplanong ito? Tingnan, kailangan kong aminin, walang nakakaalam talaga at hindi ito aksidente. Isang araw matapos ang panayam kay Havrylyuk, kinumpirma ng Ministry ng Depensa ng Sweden na may mga pag-uusap na nagaganap pero wala pang kontratang pinipirmahan. Sabi ng Ukraine, paparating na sila. Sabi ng Sweden, nakikipag-usap pa lang. Kaya, sino ang tama? Tingnan mo, pareho silang tama. Parehong sinadyang magpalabo ang dalawang bansa, bawat isa may dahilan. Para sa Ukraine, ang pagbigay ng senyas nito sa publiko ay nagpapanatili ng presyon sa mga kaalyado at pinipilit ang Russia na mag-react. Para sa Sweden, ang pagiging maingat ay nakakaiwas magbigay ng impormasyon sa intelligence para sa Moscow. Ang totoong trabaho ay nagaganap sa mga saradong silid. Pinag-uusapan ang mga kontrata at malamang lihim na nagsasanay ang mga piloto.
Tayo, ang pangkalahatang publiko, malalaman lang natin kapag lumitaw na ang mga Gripen sa himpapawid. Gaya ng sinabi ni Havrylyuk, kapag nakita mo silang lumilipad, maiintindihan mo. Gaya ng nakikita mo, ang Gripen ang tamang kagamitan para sa trabahong kailangan ng Ukraine. Dinisenyo ito para mabuhay laban sa kalabang umaatake sa mga base, kayang mag-operate sa mga highway, imposibleng matunton, at kayang mag-refuel sa loob ng 10 minuto. Nakakalipad ito ng maraming misyon kada araw, kalahati lang ng presyo kada oras, at may mga elektronikong sistema at armas para tapatan ang pinakamagagaling na Ruso. Ito ay isang simbolikong bagay. Itinayo ng Sweden ang eroplanong ito noong dekada 80 dahil ayaw nilang umasa sa iba. Gusto nila ng kalayaan. Ang Ukraine ay dumadaan din sa parehas na sitwasyon. Pinapataas na nila ang produksyon ng drone, gumagawa ng sariling missile, at itinatayo ang sariling industriya ng depensa. Ang Gripen ay sumisimbolo sa kakayahan ng isang bansa kapag pinili nitong umasa sa sarili para sa kaligtasan. Siyempre, hindi magwawagi ng digmaan ang mga Swedish Gripen ng mag-isa, pero magbibigay ito ng oras, tibay, at kakayahan sa mga Ukrainian para makalaban at makapaglaban. Bukas, sa makalawa at mga susunod na araw. Ngayon, ano ang masasabi mo sa akin sa mga komento? Ano para sa iyo ang pinakaimportanteng katangian ng Gripen para sa Ukraine? Kung nagustuhan mo ang video, ibahagi ito sa kakilalang interesado sa militar at heopolitika. Mag-subscribe din para hindi ma-miss ang susunod na nilalaman. Hanggang sa susunod na video.